Sabi niya itong si Mister Jay Sonza, wala na daw silang pag-asa. Wala na daw silang mahinga ng tulong. Nasaan na daw ang Armed Forces of the Philippines? Yung ibang grupo ng mga diehard na ito, wala na daw pag-asa ang EDSA dahil yung mga madre at kaparian daw ay nabayaran na. Kaya hindi sumasama sa kanilang panawagan na magkaroon muli ng EDSA People Power. Dito naman po sa Davao, etong si Mister Jay Sonza, kailangan daw ng tulong ng mga taga Davao. Ha? Kailangan ng tulong? Kailangan nyo ng tulong dyan sa Davao? Bakit? Ano po meron? Bakit po kayo natatakot? Eh wala namang ginagawa ang mga kapulisan, kundi ay nagre-ready lang para hindi makatakas etong most wanted na si Quiboloy. Problema po ba yun? Meron pong most wanted sa inyong lugar na tula lamang na naandyan po at uh, pinaiigting ng P N P ang kanilang presence. Pinapalawak ang kanilang presence. Yon. At mukhang etong si Mister Jay Sonza ay kinukonsensya ang Armed Forces of the Philippines. Philippines. Hey, sumapi na daw kayo sa mga katulad ni Jay Sonza sa mga ulupong ng mga Duterte. <laughs> Good luck. Akala ko ba maraming ret- retiradong general dyan sa Davao? Eh di sila na lang po. Oh, di ba? Sila po ang yakagin nyo. Meron pa silang pa-press statement na or release ng, na statement na kuno ay suportado nila si Sara Duterte or sila ay nakikisimpatya sa pagkatanggal ng seventy-five na security personnel ni Sara Duterte at kung ano-ano pa. Pati ang M I L F kuno ay suportado sa isyong yan si Sara Duterte. Pakinggan natin itong uh, ngalngal at iyak na ito ni Mister Jay Sonza. Meron siyang makabuluhang uh, ngalngal. <laughs> Makabuluhan.
Namin. Pero wala kaming naririnig sa inyo. Lahat na ng klaseng abuso ng kasalukuyang rehimen ay pinalasap na. No?
Lahat daw ng klaseng abuso. Okay. Sige, parang wala naman tayo masyadong nababalita ang matinding pang-aabuso. Kumpara naman doon sa matinding or karumal-dumal na abuso sa power noong panahon ni Digong, kung saan nga ay pinatupad niya ang peking war on drugs at napakarami talaga tayong kababayan na napaslang. Saan ang pang-abuso? Wala tayong masyadong nabalitaan. Ano ho, dito sa S M N I, ang mga balita dyan, pang-abuso ng gobyerno. Okay. <laughs> Si Mister Jay Sonza. Ano ho, desperado na itong mga ito dahil wala kang sumasama sa kanilang people power. Panawagan na people power. Ah, tignan natin.
Eh, Ha? Hindi naman kami pwedeng humingi ng tulong sa pulis dahil yung pulis mismo ang parang tulisan kung uh, dumating dito, ano? Saan kami, saan kami, ano, mananawagan? Mananawagan ka sa D I L G, yung mismo yung nagpapa-imprenta ng wanted na ano, na may, may bounty na hindi niya maipaliwanag saan galing yung uh, bounty na kanya
Bottom line, yun nga, gusto nilang stressed out na ginigipit sila ng P N P. Ito ay may kaugnayan siyempre sa pagtatanggol ng mga katulad ni Mister Jay Sonza kay Quiboloy. Yan po ang gawain nyo, trabaho nyo po yan. Pero sana sa susunod tumanggap kayo ng trabaho na gusto nyo. Hindi nyo gusto itong ginagawa nyo, alam ko eh, dahil tahasang pagsisinungaling. At kung titignan nyo po, ah, wala naman talagang totoong ipinaglalaban ang mga katulad ni Mister Jay Sonza. Wala po kayong ipinaglalaban. Ang saklap lang kasi na naging trabaho nyo na ipagtanggol kasi nakasangla ata yung mga kaluluwa nyo sa mga Duterte at kay Quiboloy. Yun yung masaklap. Ang ibig kasing sabihin yan, hindi naman kasi kayo kayang makipagsabayan sa hamon ng buhay para, 'di ba, para maging successful, para umunlad. Kaya ayan, nagpagamit na lang sa mga katulad ni Digong at ni Quiboloy. Kawawa.
uh, kung sino kanyang hinarbatan ng sampung milyon, no? Ngayon, itong, itong nakakatakot sapagkat binabanggit ninyo na may mga intelligence report kasi hindi ho kami bobo rito, mas matalino kami sa iyo, Mister Torre, ha?
Hmm, di ba? Oh, matalino daw si Mister Jay Sonza. Okay. Sana yung katalinuhan niyo po ay ginagamit niyo na, sa maayos na paraan. Ano ho? Dahil kung kahit anong talino mo, kung, kung kademonyuhan at ang sinusuportahan mo ay kabulastugan din, kademonyuhan din, katulad ni Quiboloy, hindi po yan katalinuhan na matatawag. Katulad ni Harry Roque, kung grabe, ang galing magsinungaling, no? At eto nga, ang, ang galing magkunwari na mayroong pinaglalaban, na mayroong problema, pero ang pinakamalaking problema niyo po ay kayo mismo. Huwag niyo pong isisi sa iba yung, pinaka, yung malaking problema na dinadanas niyo ngayon.
Alam mo, General Diwata, ganito yan, no?
Hmm?
Ah, uh, uh, lahat pinadala nyo na rito.
Tignan mo, walang masabi.
Lahat ng magagaling na opisyal, may kaso sa kidnap for ransom, may scam sa, sa pangungwarta sa kapwa pulis, mamamatay ng kapwa pulis, dinala nyo na rito.
Hmm. Oo, nagsalita po itong si Mister Jay Sonza na walang kaso. Wow naman. Palakpakan niyo po.
Kasi ang balak nyo talaga ay uh, napakasama. Wala na ho kaming masusulingan. Kumbaga ako, iniisip ko, baka ito na ho ang last press conference namin na gagawin sapagkat parang nawawala na kami ng pag-asa. Ngayon, ano, ano pa?
<laughs> <laughs> Natawa ko doon sa sinabi niyang wala na silang pag-asa. Wala po talaga kayong pag-asa. Kasi never po na magkakaroon ng hope ang mga tao na ang masam ang intensyon ay puro kasamaan. Wala naman kayong mabuting layunin para sa ating bansa. At uulit-ulitin ko, sa, sa napakahabang salita na ito ni Mister Jay Sonza, wala naman po kayong ipinaglalaban eh. Okay? Parang ginagawa nyo na lang na alibi at rason yung mga yung presence ng kapulisan dyan sa Davao na panggigipit. Talaga lang. Martial law na ko na. May most wanted po kayo na, ka, na pinoprotektahan, na kaibigan, na idolo. Kaya nandyan po ang kapulisan. Dahil kung, kung mga pulis Davao lang ang, ang gagawa niyan, ay siguradong walang mangyayari. So ayan, subok na kasi. Subok na ang mga pulis Davao, ano ho, na nahahawakan sa liig ng mga Duterte. Kaya ito na po ang ginawa ng gobyerno. Kaya kung ano man ang mangyari dyan sa inyo sa Davao, yan po ay kasalanan nyo rin. Good luck.